Nung kalagitnaan na ng palabas, ay biglang namatay ang ilaw sa loob ng sinehan at nagsigawan ang lahat ng tao sa loob ng sinehan. Sumunod ang isang malakas na pagsabog at apoy sa telon at makapal na usok galing sa loob ng telon. Yun pala nasusunog na ang sinehan at natrap na kami ni Mama at yung kasama namin. Lahat nag-iiyakan, lahat nagpanik na may isang Amerikano pa nga na nagsasalita ng English kay Mama at humihingi ng gabay. Ang tanging sinasabi lang sa akin ni Mama, huwag kang bibitaw sa akin dahil nakapasan ako sa likod niya at sobrang hirap ng nilalakaran niya dahil madilim at puro usok lamang ang maaamoy mo. At nung nakapasok na ang bombero, sinabihan yung mga taong may dalang bata ipasasapaw na lang daw sa ibaba ihuhulog ang bata at may gagamitin silang pangsalo. Hindi pumayag si Mama. Ang sabi niya sa akin, kung mamatay ka pareho na lang tayo. Ganun pala ako kamahal ni Mama, hindi niya ako ipagkakatiwala sa iba. Ang ginawa ni Mama, pinilit namin na dumaan sa isang kubeta na sinira ng bombero para makadaan ang mga tao, dahil